Hello guys, welcome back. Welcome back to my YouTube channel, mga kaprobinsyano. So ang lakad natin ngayon is pupunta tayo sa Baniwag dahil sa first project na binigay ni Boss. Ayan yung YouTube channel niya. Pupuntahan natin. So, magko-commute lang tayo ngayon kasi wala tayong service. Alright. Samahan niyo ako. Let's go.
A few moments later.
Oh, Segovia.
Ha? Segovia. Segovia. Guys, sa mga.
Ha?
Sa may highway, sa mga.
So mga kaprobinsya, nandito na tayo sa Casa Segovia. <clears throat> Puntahan lang natin si Boss Joey dito kasi hanapin natin yung caretaker ng mga bahay na to. Yung may mga susi ng bahay na to. Magpapasama tayo. Alright. Kahit mainit. Ayan.